Hi po mga ka-hope. Ayan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa lahat. At saka maayong buntag sa tanan, maayong aga sa tanan. And good morning to everybody. Ayan, mga ka-hope, medyo matagal-tagal na rin po bago po yung huling vlog ko. Update ko lang po kayo sa mga nangyayari sa akin. Sa ngayon po, bali, ayun, nakagat nga po ako na, ay nakagat, what I mean is na ano po ako ng pusa, na-scratch yung alaga ko si Nadia. Na-scratch po ako. So, ngayon parang hindi ko lang po inaano yon. Tinanong ko naman sa kay Doc Ong nung ano, nag-ano ko sa kanya kung pwede ba ako maanuhan ng anti-rabies. Okay naman daw po kasi okay naman yung health ko, wala naman akong ano. Pero sabi niya naman, kung okay lang yung pusa, wala naman daw dapat ikatakot. Kaya lang po, medyo alanganin ako kasi syempre, alam niyo naman, high risk ako, di ba? So, lalo na pa, meron pa akong konting nararamdaman, epekto ng brachytherapy ko. Hanggang ngayon, minsan may nararamdaman akong pain sa ilalim. Kaya, dapat po talaga monitor at saka ingat po sa mga pagkain, sa kinakain, lalong-lalo na po yung ano, matatamis kasi yan po talaga ang pinakagusto ng cancer. Yan. Minsan doon po nagtatago yung cancer sa sugar natin. Yan. Kaya pinaka ano po yung palagi tayong kumakain ng matamis. Okay naman po kumain minsan, pero wag lang pong sobra. Kasi kung minsan pag nag-crave ako ng ice cream, tikim lang. Yun bang para lang po ano, maano mo yung pag-crave mo, magamot mo. Ayan. Kasi minsan kapag may gusto kang kainin, hindi mo makain, nakaka-stress din po yun, di po ba? So, para po hindi po tayo ma-stress, dahil bawal din sa atin ang ma-stress, kain din tayo, pero yun nga sinasabi ko, limitahan nyo po. Yan. So, ang nangyari po, pumunta po ako sa ano, sa health center dito po sa may North Signal. Kami ni Habi. Pati si Habi, pina-injectionan ko na rin. Kasi nga, sabi nga ng doktor, kasi tinanong ko, matatawa po kayo, kasi tinanong ko yung doktor, sabi ko, "Dok, okay lang po ba magpa-anti-rabies ako? Kasi cancer, ano po ako, patient." Sabi niya, "Ma'am," sabi niya, "mas mabuti pa nga yung cancer kasi sasabihan pa kayo ng doktor na ito, may 3 months ka na lang, may taning ka na, isang taon, 2 taon. Pero ang rabies po," sabi niya, "1 month lang po pwede ka pong mamatay." Kaya nung naano ko, sabi ko, la, na-scratch din yung asawa ko. Sabi ko ganun. Kaya, ayun, since nandun na kami, pinaano ko na rin po siya, pina-injectionan ko na rin po. Pati yung dalawang apo ko, yung apo ko si Aldrin, si Ayesa at saka si Aldrin. And then pati yung anak ng pamangkin ko na nasa akin, si Carol. Ayun, pina-injectionan ko na rin po sila. So nakadalawang ano na po kami. Eh, meron naman po pala dyan lang sa malapit. Kaya nung kahapon po, doon na po kami nagpaano. Doon na po ako nagpa-inject ng second dose ko. So next week po yung pangatlong dose. Para at least, ano tayo, safe tayo, di po ba? Kasi minsan mamaya, sumakit lang yung ulo mo, sasabihin mo na na ganito. Nakaka-stress din po yun. Kaya paalala po sa lahat, kasi delikado po talaga yung rabies. Kahit po scratch. Pagka po na ano, na-scratch po kayo or nakagat, hugasan nyo po talaga kaagad ng malinis na tubig, sabunan nyo po, and then lagyan ng alcohol. And then, pumunta na po kayo kaagad, lalo na po pagkagat, pumunta na po kayo kaagad sa malapit na center, sa ano nyo, sa barangay nyo, para po maagapan po. Kasi mahirap mo, walang pagsisisi na nauuna. Palagi po talagang nasa huli. Kaya sabi ko nga, mas mabuti po yung siguraduhin po natin yung kaligtasan po ng ating pamilya. Lalo na po yung mga bata, palagi niyo pong i-check yung mga ano nila kasi minsan naglalaro, may makita kayo, tingnan niyo, check niyo yung ano ng katawan ng mga anak niyo, mga braso, lalo na yung mga 5 years old, 4 years old, check nyo. Pag meron kayo nakitang galos, tanungin nyo kung anong nakaka-scratch noon kasi mahirap po na ano, mapabayaan. Pag nalaman nyo na scratch ng pusa or ng aso, anuhin nyo kaagad, hugasan nyo at saka sabunan ng maligamgam na tubig or at saka sabon. And then after, yan, dalhin nyo na po kaagad sa center. Hi, Farmer tayo.
Kaya, ayun mga ka-hope, yung latest ano sa akin, mga pangyayari. And sa ngayon po, nag-aano pa po kami para po sa schedule ng PET scan ko. Eh, nag-i-inquire po kami. Eh, pagka ang ano ko po kasi, yung sa akin po kasi, PET scan with whole body contrast. Kaya medyo malaki. 87 po yung nakaano na babayaran. Eh, wala pong discount ang senior, walang discount ang PWD, hindi rin po siya covered ng PhilHealth. Kaya, ayun po, medyo ipon-ipon muna. <laughs> Siguro po, baka itong ano na lang siguro, first week or second week ng October na lang po. Kasi magpapa-laboratory pa po ako eh. Kailangan pa po ng ano, ng platelets ko. Ayan, bago po yung PET scan. Meron pa pong test na gagawin. So, as of now, gusto ko lang po talaga kayong i-update kasi medyo naging busy po ako this past few days, kaya hindi po ako nakakapag-upload. Pero hanggat maaari po, kapag ka may time ako, talagang nag-upload po ako para sa inyo. Okay po. So for now, bye po muna. Maasalama sa lahat po ng mga kabayan kong Muslim. And hangtod diri lang usa, hangtod sa sunod nga panagkita. Diri lang ta anay, mga kaigsuonan. Oh, hulat lang mo sa sunod na akon nga update ha. Meron doon sa loob. Dito ka? Ah, sige po. Okay, magpa-park lang po kami. Bye po.